Feet yung sukat sa bawat taludturan. So dito, Guro ng Kasaysayan at Panitikan, mula sa panulat ni Lea Dela Cruz, musika ni Joel Costa Malabanan. So, siguro ano talaga to, awitin talaga siya. Pero sinearch ko sa YouTube, walang video kung paano to bibigkasin. So basahin na lang natin. Dama ko ang dampi na nakaraan sa kasalukuyang gunita sa aking isipan na mga dayuhang may layuning walang hanggan. So dyan, pinapakita lang na may isang guro na yung kasalukuyan natin o yung dampi na nakaraan, hindi natin niya maiiwasan. Kasi yung nakaraan, yung humubog sa atin kung ano tayo sa kasalukuyan. So lahat yon patuloy na gugunitain natin, patuloy at paulit-ulit nating babalikan. At maaalala kung ano ba yung layunin nila, bakit ba sila nagtungo sa ating bansa. So, ito yung layunin na walang hanggan. Paglaganap ng relihiyon ay nagtagumpay. Oo, tama naman, di ba? So tayo, relihiyon natin, karamihan sa atin ay Katoliko. So iyan yung pamana sa atin ng mga... So nung nagkaroon ng mga misyonaryo, nagkaroon naman ng mga Methodist Church, ng mga Christian Church. So yun. Kayamanan at kapangyarihan, tunay nilang taglay. Edukasyon na laytay sa lahing kayumanggi, globalisasyon daw ang sanhi, kaya't ngayon nagbubunyi. So, yung iba, relihiyon ang ginamit upang masakop tayo. Yung iba naman, tulad ng Amerikano, edukasyon ang binigay sa atin upang tayo ay masakop. Sa kanong panahon talaga noon, lalo ng panahon ng Amerikano, napakahuhusay mag-Ingles ng mga Pilipino kasi ito yung ginagamit nila bilang anyo o paraan ng pagtuturo. And mga dayong mapuputi, dahil layunin nila ay napananatili. Totoo naman yun eh, napapanatili pa rin hanggang sa kasalukuyan yung pangmamaliit sa mga tao na, halimbawa, magaling ka, uy, ang galing mag-Ingles, siguro matalino to, di ba? Parang yung wikang Ingles yung nagiging basehan natin ng intelektual ng isang tao. Na kapag magaling ka mag-Ingles, matalino ka. Pero depende naman din sa tao. Oo, merong iba talaga na pag magaling mag-English, matalino. Pero may mga tao na kahit na hindi naman ganun kahusay sa pag-i-Ingles, matalino din naman sila. Sunod, ngunit ito'y nabatid ng mga inaakala nilang pipi at bingi, pagkat guro ng kasaysayan at panitikan ay di napigil ang mga labi. So yung inaakalang pipi at bingi. So maaaring ito yung mga guro, yan, yung mga guro ng kasaysayan at panitikan. So sila yung nagtuturo sa atin. Ano ba yung nakaraan? Ano ba yung nangyari sa atin noon? At bakit tayo humantong sa ganito sitwasyon? So sinasabi na Ang panitikan at kasaysayan ay iisa. Magkapatid yan. Ang kasaysayan, siya yung lalaki. Yung panitikan naman, siya yung babae. Kasi sa kasaysayan, straightforward, straight to the point, pinapaliwanag agad yung facts. Pero yung panitikan naman, hindi. Maraming paligoy, mabulaklak, maraming sinasabi. Di ba ganun ang katangian ng isang babae? Pero iyan, ang panitikan at ang kasaysayan, yung panitikan, dinidefine niya yung nasa kasaysayan. Kaya kung mapapansin ninyo, may iba't ibang katangian ng panitikan base sa panahon kung kailan ito naisulat. So, di ba nung grade 8 kayo, tinalakay niyo yon, yung mga panitikan ng panahon bago dumating ang mga Espanyol, panitikan ng panahon ng Espanyol, panitikan ng panahon ng Amerikano. So, iba-iba ang katangian ng bawat panitikan. So, sa pagliyag sa kanyang bansang api, kinuha ang sok at aklat ng kasaysayan, binuklat ito at ipanaliwanag. So yan, kaming mga guro ang magmumulat sa mga kabataan, ano ba talaga ang nangyari ng nakaraang panahon? So ano ba yung nakalagay sa aklat ng kasaysayan? So maganda, ako nung high school ako isa sa mas favorite <laughs> subject ko ang AP kaysa sa Filipino. So mas nag-enjoy akong pag-aralan yung mga nangyari nung kasaysayan, paano tayo nasakop ng mga dayuhan, ano yung uri ng pamumuhay noon. So sa pamamagitan nito, mas namumulat tayo sa identidad natin, di ba, bilang mga Pilipino. Next, at sa kanyang puso ay may biglang bumagabag. Pagkat kanya nakita mga batang hawak ay tableta. So maaaring dito parang nag-shift na, nag-paradigm shift na yung manunulat na parang, oops, ako bilang guro, ito yung ginagawa ko, pero bakit yung mga mag-aaral ko tila hindi naririnig, hindi nakikita kung ano yung sinasabi ko. So yun, mga parang ang mas pinagtutuunan ng pansin, yung tableta, parang yung tablet na ginagamit, yung device, yan. Kaya tingnan mo ang iyong paligid. Maraming nagsasabing wala kang pakialam sa kanyang sariling daigdig. Sapagkat nalasaw ng diwa ng kamalayan dayo ang may dala. So ikaw, bilang kabataan, hindi ko sasabihin na ikaw ito, kayo to, ganito kayo. Ikaw mismo, ikaw yung makakaalam kung anong pagtingin mo sa kasaysayan at panitikan ng ating bansa. Ikaw ba yung wala ka bang pakialam? Ano ka ba sariling daigdig? So ikaw yung susuri niyan. Na yung kamalayan mo, naapektuhan na ng mga dayo na parang mas gusto ko na to. Hindi naman ibig sabihin na nakikinig ka ng musika ng ibang dayuhan o ng tinatangkilik mo yung musika nila. Hindi naman agad ibig sabihin nun na itinatakwil mo na yung pagka-Pilipino mo. Hindi naman ganun yung ibig sabihin. Pero yung Ang sinabi na pag tinatakwil mo na yung sariling ikaw, kapag ka hindi, parang minamaliit mo na yung kultura at tradisyon ng mga Pilipino, pag minamaliit mo na yung musika ng mga Pilipino, so iyon, talagang masasabi mo, ay, itong tao na to, talagang ano na siya, parang mentalidad kolonyal na siya. May colonial mentality na siya. So, ayan, kaya't huwag mong sisihin ang guro mo sa kasaysayan at panitikan. Dahil mas pinili mong mamatay ang iyong isipan sa halip na lumaban. So, nasa sa inyo yon kung ano yung pipiliin nyo, kung ano yung tatangkilikin nyo. Hindi naman kami maaaring maging batas militar na dapat ito, i-impose namin to, ito yung pakinggan nyo, ito yung gawin nyo, ganito, ganyan, ito yung panoorin nyo. Hindi tayo nasa bansang, ang bansa natin ay hindi komunistang bansa, kaya hindi maaaring gawin yon ng isang guro sa kanyang mga mag-aaral. So ikaw, isipin mo, hahayaan mo ba na mamatay ang iyong isipan o hahayaan mo na ang iyong isipan ay lumaban para sa kinabukasan ng ating bayan? So ito